Looking back at the Running Man experience, curious ako ano yung nararamdaman mo looking back. Siyempre, talagang naging friends tayong lahat eh, no?
Oo eh, iba.
Naging solid yung friendship na hindi ko talaga naisip. Hindi ko talaga inakala na mangyayari yun. Pero para sa'yo, ano yung nararamdaman mo or when you think back dun sa experience natin together as a group, ano yung naisip mo?
Iba yung bonding kasi ako every time na may makikita ako dito or may makikita akong something, I mean material man yung ano, parang nakakamiss lang. Pati music, pag every time na may maririnig akong music na nung habang nasa Korea tayo, tas ma- maririnig ko habang nandito sa Pinas, naalala ko yung mga moments na pag lumalabas tayo pag walang work.
Oo, oo, oo.
Ganyan na hindi ko hindi ko in-expect na ganun yung magiging bonding natin. Kasi meron kasi tayo nalabas tayo na lahat. Na lahat.
Oo.
Tas meron din na parang tayong dalawa lang, merong kasama si Boss G, meron kami ni Boss
Yeah.
Oo.
G tsaka ni Angel. So iba yung yung naala, iba yung feeling kapag ka naalala ko na hindi, never kong in-expect na makakasama to eh, itong mga to ng ganito.
Mm-mm.
What more yung naging nakaklo-, naging close ko pa kayo.
Tama, tama, tama. Actually, hala tayo may one-on-one with each other eh.
Mm.
Wait, heart to heart ba yung ibig mo sabihin?
Ako at si Boss Chi. Hindi, nagkataon lang na nagsama kami dun sa, kunwari, lumabas kami as a group, tapos gusto mong, gusto ko pumunta sa isang shop,
Oo.
Split, oo.
may sasama sa akin na isa. So one time, si Boss G lang yun, wakaw,
Yeah, yeah.
Mm.
another time, si Kokoy lang, ako at si Lexi,
Yung, yung ano, yung may ano, ano nga ba tong coffee shop na may sea lion yung logo?
Sino?
Yung parang may sea lion.
Fritz, Fritz.
Fritz, oo.
Ah!
Yung may masarap na yung dinala mo sa
Oo.
Oo,
Yung
amin na ano,
oo.
bread. Yung donut?
na bread.
Yung donuts, yung donuts.
Donut, yung donut.
Oo, so yun, nagka one-on-one. Tapos ang daming, ang daming, grabing dynamics natin eh. No, parang nasimot talaga natin lahat ng posibleng dynamics as friends.
Mm-mm, mm-mm.
And I think para sa akin, kaya sobrang memorable at sobrang lakas ng experience namin together as a group. And then, mas, mas lalo nakakatuwa dahil kahit papaano, naging successful yung show natin.
Mm-mm. Yeah, yeah.
Malaking bagay yun eh. Kasi kung flop yun, parang, oh, okay, oh, sige, move on na tayo dun sa <laughs> mga ano natin.
Laking bagay yun. <laughs>
Bahala na. Hindi pala nag-work to eh.
Kasi parang, yun yung lala ko lagi na parang yung mga lines na deserve mo yan, once in a lifetime experience yan.
<laughs>
So parang lahat kami, pag, pag nandun sa moment, all in.
Oh.
So hindi, wala nang, hindi na nag-hold back, wala nang ganun.
Tama, tama.
Laging bubulungin siya, oh minsan lang. Okay, sige, game, go lang.
Go lang.
May mga ganun talaga na, hindi, hindi naman natin alam kung maulit pa talaga yung mga ganung klaseng
<laughs>
Oo nga eh.
pagkakataon.
Ah, praying, praying, let's go eh.
Tama, tama, tama.
<laughs>
Meron ba kayong babaguhin, if ever, sa mga nagawa nyo sa Korea?
Oo nga, no?
Ako meron kaagad.
Okay.
Ay, curious. Good question yan, Bones.
Hindi na ako magdadala ng, ah, mga forty-three pieces na brief.
<laughs> Gusto ko yung kwento. Okay, go. Bakit? Bakit? Kwento.
Bakit?
Okay, ano nangyari dyan?
Kasi for <laughs> Ah, forty-three pieces na boxer tsaka damit ko, hindi na ako magdadala ng mga dalawang maleta.
Gusto ko yung question na yun, Bones.
Ganon.
<laughs> Para kang ano ah, para kang mommy na nagpapak para sa dalawang anak niya.
Diyos ko po. <laughs>
<laughs>
The first time ko kasi mag out of the country ng ganong katagal.
Gusto ko forty-three talaga.
Oo, bilang ko yun eh.
Pang everyday.
Pang everyday.
Once a day.
So, hindi mo talaga balak maglaba ng brief?
Siguro, hindi. Plano ko naman maglaba pero hindi paulit-ulit na yung katulad ng pang isang linggo na tapos laba ulit. Hindi ko naman kasi in-expect na may ganong may washing machine sa loob ng kwarto, lahat na
Ah. Akala ko, akala ko kasi para kang si Mayweather.
Oo, hindi natin alam eh.
na
Isang araw, isang brief, tapos tapon na.
hindi naman, sayang naman yun.
<laughs>
<laughs> Hindi kaya yun.
Also, side note, ang dami mong brief ha.
As,
Oo nga.
forty-three?
as in, kasi nga talagang nag, nag ano ako, nag <laughs> kasi nga ayoko mabitin.
Kami nga pang dalawang linggo lang meron kami.
Tapos syempre, nag, nagbaon pa ako ng pambahay. Every night, iba yung pambahay ko.
Oo.
Iba pa yung pang-alis.
Ayaw mag-ulit kahit, kahit hindi nakikita. Ayaw mo mag-ulit ng damit.
Oo, eh, hindi ko naman kasi alam na, kasi nga iniisip ko baka minsan biglang may meeting nga or may biglaang promo, gano'n iniisip ko eh. Kaya nag-over baggage kasi ako, kaya nga kasi ang dami kong dala, tapos may mga binili pa ako. So this time, ang gagawin ko, konti na lang dadalhin ko.
Ilan? Ilan? Ilan?
Ilang brief na ang dadalhin mo?
From forty-three?
Huwag din eh. Pwede na pang isang linggo. Pwede na yung laban na lang yan.
Ah, okay. So seven na lang. eight, mga ganyan.
Mga gano'n. Ah, kahit sampo, sampu man.
Sampo. Sampo.
Sampo.
Sampo, para may
Oo,
Pwede na.
safety.
oo, oo,
Ah.
Para may safety.
sampo. Tsaka
Okay, okay.
Hindi, tsaka, tsaka minsan kasi may mga basaan kayong episodes.
sapatos. Mm-mm.
So, kailangan at least medyo konting, more than one week.
Oh, ako, sampu yung dinala ko, in fairness.
In fairness.
So, okay na ako dun. Kasi tama ka eh.
In fairness.
Yun nga, minsan mga dalawa o tatlo yung nagagamit mo sa isang araw dahil
Oo.
Mm.
dun sa taping.
Oo.
Taping.
Tama, tama.
So, tama. Sampu parang okay na yun. Question ko, ilan sa forty-three ang nauwi mo?
Parang may naiwan na dalawa.
<laughs>
May naiwan na dalawa, isang sando na bench, tapos yung <laughs> naiwan kasi nilabhan ko pa bago umuwi. Tapos di ba dinadryer pa yon? Tapos naalala ko siya, nasa ano na tayo, papunta na tayong airport.
Oo, oo.
Ano yung mo sa loob ng dryer?
Sabi ko may nakasalang.
<laughs>
Naiwan ko. Tapos may isang jacket.
Ay, sayang yung jacket.
Tapos dalawang brief. Yung huling ginamit, yun yun. Nilabhan ko pa.
Oh my God. Gusto ko yung question na yun.
Nalabhan pa niya.
May iba pa ba? Okay, aside from the forty-three na brief.
Ay, hindi, hindi. Meron akong isa pang question.
Oh, go. May follow-up ka.
Okay. Dalawang luggage, dinala mo. Ilang luggage ang inuwi mo?
Ay, hindi. Tatlo yung dinala ko.
Tatlo?
Tatlo.
So, binayaran mo yung isa na extra?
Nung papunta, hindi kasi may pasabay pa.
Oo.
Ah, okay.
Pwede ba magpasabay? Kasi nangyari, oo, apat, apat na pauwi kasi bumili pa ako ng isang maletang malaki pa.
Apat na pauwi o lima?
<laughs> Parang apat. Apat. Tama ba?
Di ba may pinauwi ka pa?
May pinauwi ako kay Seth.
<laughs>
Tapos may isa akong malaki na dapat magdi-disguise na hand carry ko, di ba yung backpack? Ginawa ko siyang backpack kasi yung bag na yun may gulong pero pwedeng backpack.
Oo. <laughs> Oo. Oo.
Hindi daw kayang pang hand carry. <laughs> Sobrang bigat, may carpet, may, may rug, may, may mga jacket, sapatos. Tapos yung binili kong maleta. Tapos may pinaiwan pa ako kay Ruru tsaka kay Bianca.
Mm.
Ilan na yun? Ang dami nun.
Apat. Parang apat nga.
Apat lang ba yun?
Parang apat.
Parang apat yung pinauwi mo plus yung dalawang luggage mo na inuwi mo.
Hindi ko alam, parang dami ko kasi talagang dala nun. Parang wala rin yung sinasabi ko na, uy, mura sa Korean. Binayad ko rin sa bagahe.
<laughs>
Hashtag nag-running man para bumili ng gamit sa Korea.
<laughs> Ng maleta. <laughs> Kaya sabi ko, hindi na talaga ako magdadala ng masyadong maraming gamit pagka gano'n.
Dapat ano, ang idol mo dapat sa gamit si Mikael.
Eto, dun, dun ko rin, kaya niyo, kaya niyo daw magtra-, mag-travel dalawa ng backpack lang.
Mm-mm.
Sabi ko, totoo ba?
Backpack lang.
Dun ako nagtatanong, totoo ba?
Oo.
Kasi nga ako, dalawang...
Tapos forty brief lang yun nasa backpack ko.
<laughs>
<laughs>
Hindi, hindi,
Sige ha.
Hindi, hindi, hindi.
naalala ko isang pantalon.
Isang pantalon.
<laughs> Oo.
Kasi yung jeans, sabi ng mga tao, hindi mo kailangan labhan daw.
Laban, laban ng paulit-ulit.
Di, di wag na. O sige, sabi nila eh. Sabi nila, mas maganda raw yung jeans, yung maong pag hindi mo nilalaba. O di, sabi niyo, masunurin naman ako, di ba? So yun yung ginawa ko.
Iba kasi maglakad na yung sa akin eh, pag ginawa ko yun eh.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Gusto ko yun. Gusto ko yung question na yun.
Yeah.
Ako, what would I change?
What would you change? I don't know.
I'm not sure nga. Feeling ko, ayoko nga magdala ng damit eh. Next time.
Oo. Hindi, hin- yeah, tama.
Parang doon na lang ako bibili. Mag-shopping na lang ako doon. Kasi alam ko na kung ano yung mga na stores na nandun eh. So baka doon na lang ako mag-shopping.
So baka ang babaguhin mo, this time, kung magka-running man ulit, magsha-shopping ka na.
Oo.
Kasi last time, di ka nag-shopping eh.
Di naman ako masyado nag-shopping
O pag
Di ka
noon eh.
lumalabas tayo kayo ni Angel, hindi kayo bumibili.
nag-shopping. Wala.
Oo, kami ni Angel yung matipid.
Pagkain lang ginagastos nito.
Hmm.
Speaking of, si Kokoy ang isa sa pinakamagastos.
Pagkain lang.
Hindi, pangal- pangalawa lang ako.
Mga pangalawa, pangalawa.
Pangalawa. Pangalawa.
Pero curious nga ako.
<laughs>
'Di ba? Halos anim yung halos anim yung luggage na inuwi mo.
Ayaw pa! <laughs> Ayaw pa aminin.
Ang dami mong binili. May bumili ka ng art, bumili ka ng clothes, bumili ka ng mga souvenirs. Ano yung pinakasulit or pinaka-favorite one year later? At yung isa, ano yung isang binili mo na rene-regret mo ngayon?
Binili ko na nare-regret ko.
Oo.
Doon muna sa sulit siguro. Yung sa ano, isa sa pumasok sa utak ko kagad nung kay Shepard Fairey.
Mm.
Ay, talaga.
Yung print.
Yung print doon, oo.
Oo.
Zap.
As in, yun kasi nga parang hindi ko na alam kung saan magilap ng Shepard Fairey, kung magkaroon man siya ng ano.
Ganda nun. Mm-mm.
So nung time na yun, kung makabili man ako, ayun, katulad nung may kinuha akong print ni Shepard Fairey, kailan ba yun? Pero iba yung feeling pala na doon mismo sa, sa
Yeah.
Oo eh. Kasi may kasama experience na dun sa
mismong
Wait, na-meet niyo siya, di ba?
binili mo eh.
na-meet pa.
Na-meet niya.
Na-meet, ah, na-meet mo.
Na-meet. Mm, mm.
Inantay niya. Ako sabi ko hindi na.
Ang saya.
Pinapirmahan ko pa yung sapatos ko.
Oh my God!
Mm. Nire-regret.
Meron ba?
Parang wala.
Wala. So happy ka sa lahat ng binili mo.
So happy sa lahat.
Happy ako sa lahat.
Okay.
Siguro mas ni- ni-regret pa na hindi yun nabili. Siguro may,
Ah, ano yun?
O ano yun?
may ganun pa. I- Damit.
Ay, yung mga damit-damit.
Oo, damit. Oo. Kasi, kasi nga wala nang paglagyan eh. Pero yung regret para na nabili, wala. Wala naman.
Ah, ay, meron na akong regret kahit wala ako doon.
Okay, okay, okay. Oh.
Ano eh?
Dapat nagpabili ako ng ano, album kay Fofo.
Ayun, nag-hype pa!
<laughs> Mas mura kasi doon! Ay, nag-hype nga tayo na magkasama.
Oo.